Hello, dear future homeowners! Celine here, licensed real estate broker. Join me as I show you the Julieta fully furnished turnover unit here in Madonna Residences located in Sindalan, San Fernando, Pampanga. But gusto ko lang linawin muna sa mga clients ko or sa mga nakabili sa Madonna, yung mga nakabili last year, fully finished po tayo ha. Pero yung mga nakabili ngayong year is fully furnished na po. So with appliances and furnitures na po tayo. Kasi may mga nagtatanong na mga clients ko last year if fully furnished na din ba yung bahay nila. Hindi po. Okay, fully finished po. Okay po, clear po tayo dyan ha. So pakita ko lang po sa inyo kung paano yung itsura pag na-turnover po sa inyo. So ito yung ating living area. So lahat po ng nakikita nyo, ganyan po siya pag na-turnover sa inyo. So ito po yung ating dining area, yung six-seater dining set po natin, yung pendant lights po natin, kasali na din yan. And then dito sa kitchen, yung built-in oven, microwave oven, yung stainless steel sink natin, kasama na rin po yan. Itong mga pendant lights, ayan po, yung dalawang pendant lights natin, kasali na rin po yan. And then yung countertop natin is quartz po yan. Tapos itong double door ref or two door ref natin, kasali na rin po yan sa package. Tapos yung mga pull-out trays natin sa kitchen, ayan po, kasali rin po yan. Yung guest bathroom naman natin, gantong-ganto po siya pag na-turn over with shower enclosure, shower head, blinds, niche, bathroom mirrors, and cabinets under the sink, plus bidet kasama na rin po. And then yung strip lights natin sa ating stairs. Tapos itong full body mirror natin sa hallway, kasali na po yan. And then dito sa master's bedroom, kasali na po lahat. Aircon, T V, T V rack, built-in closet, bed frames with headboards, curtains and blinds, kasali na po yan. Ang hindi lang kasali is mattress po. So ayan po yung ating master's bedroom. So pati mga pailaw, kasali na po yan. Mattress lang po, inuulit ko po ang hindi kasali. And then bedroom number one po, kasali po lahat, aircon, working tables, built-in closet, T V, T V rack, and then sa corner may shelves pa po, bed frames with headboards, kasali na rin po. Ito po yung bedroom number two. So complete na po tayo sa ating mga bedrooms. Mattress lang po ang hindi kasali. Bedroom number three sa first floor po ito. So may built-in closet na rin po yan, bed frames with headboards. So ito po yung itsura ng mga bedrooms natin pag na-turnover po. So wala po talaga tayong mattress. But everything else po sa picture kasali po yan. So punta naman tayo sa mga bathrooms po. So itong ating mga bathroom, so ganyan na ganyan po pag na-turnover sa inyo with shower enclosure, blinds po kasali na, shower head, tapos yung mga shelves with strip lights, bidet, bathroom mirrors, and cabinets under the sink. Kasali po lahat yan. Ito yung common bathroom sa second floor. So ganyan na ganyan po siya pag mata-turn over sa inyo.
So, shelves with strip lights, bathroom mirrors, tapos shower enclosure, shower head, bidet. Ayan po, cabinets under the sink, kasali po lahat yan. And then, ito naman ang ating basic front landscape, kasali po yan. Even yung ating walkway stones, kasali po yan. Yung grass po natin dito sa video is artificial grass, pero once na turnover po yan, live grass po yan. And then, ito naman ang ating lanai with polycarbonate roof. Ayan po. And then, may ground tiles. Tapos itong hanging gardens po natin, kasali po yan. And also, yung ating mga metal fences or what we call louvers for added security but still with ventilation. And yung mga metal clothesline natin or yung sampayan natin ng mga damit. So, ito yung ating backyard, di ba? Napakaluwag po. So, ayan po siya. Marami pa tayong pwedeng magawa dito at idagdag. And then, ito, pakita ko sa inyo ang ating service area. So, meron po tayong provision for the washing machine sa ating laundry area. Ayan po siya, dyan yung washing machine natin. And then, yung dirty kitchen natin, may sink na, tapos drawers, cabinets. Tapos, itong countertop natin is granite na po yan. So, ganyan po ang ating dirty kitchen. So, sobrang ganda ng ating unit. Isa na lang pong natitira sa Block twenty-six. So, grab nyo na po yun kasi mababa ang price. Tapos, meron po tayo sa phase one for Julieta. And ito po ang ating list of freebies para hindi po kayo nalilito sa kung anong kasali o hindi. So, ayan po siya. Paki, paki-post na lang po. And then, reasons to start investing in real estate. Alam niyo po ba mga clients ko, twenty-two years old, twenty-four years old lang, twenty-five, mga Gen Z po. If interested, message us so we can assist you better and follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and YouTube. Thank you!